Nagluto nga ho pala ako ng adobong talong, ari nga ho pala'y dati ko nang niluluto, ngayon ko lang ho ari ibablog. Pagdating ko nga ho pala din sa boarding house, agad ko nga ho palang inisikaso ari nga luluto yung ulam. Nagsindi na nga ho pala ko dyan ng kalan, tapos sinalang ko na ho aring kawali. Habang pinapainit ko nga ho pala yung kawali, are naman hong binili kong ihaw na taba, aalsin ko nga ho pala sa steak, tapos Maglalagay nga ho pala ko ng mantika sa kawali at akin nga ho pala aring ipiprito. Ingat nga lang ho talaga tayo dyan mga kalingit dahil natalapsik nga ho pala yung mantika. Akin nga muna ho palang tatakluban. Aring nga ho pala yung binili kong gulay paglabas ko nga ho pala sa trabaho. Talong, siling mahalang at sibuyas. Bali nga ho pala rin pinamili kong arena sa halagan 65 pesos. Tapos ho yung taba na inihaw ay 60 pesos, tatlong steak na ho iyon. Ang total nga ho pala lahat ng pinamili ko ay 125 pesos. Abay talagang kinumpute ko nga ho pala yan kasi nga ho maghahati ho kami dyan ng aking kabordmate. mate. Ari na nga ho pala niluto kong taba dahil toasted na nga ho pala yan at ina nga ho palang hahanguin. At ang isusunod ko naman ho dyan iprito ari nga ho palang talong. Ilalagay nga ho pala natin ng isa-isa kapag nga ho pala luto na yung kabaak at naman ho babalikta rin at baka na naman ho masunog kay naman na. Kapag nga ho pala luto na at yun na nga ho palang hahanguin at isusunod naman ho natin yung pangalawa at hindi nga ho pala kasha din sa kawali. Habang iniintay ko nga ho palang maluto yung pangalawang salang na talong, akin muna nga ho palang gagayatin arin taba ng baboy. Dahil luto na nga ho palang pangalawang salang ho natin na talong at yun na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Pagkatapos magagayat naman ako dyan ng sibuyas at isusunod ko naman ho rin sili arin naman hong bawang. Atin lang hong gagayatin ng medyo maliliit nagkakamali pa. Magigisa na nga ho pala tayo dyan ng bawang at diyan ko na nga rin ho pala igigisa sa pinagpritohan ng talong. Isusunod ko naman ho rin sibuyas tapos rin siling mahalang. Halo-haloin lang ho natin hanggang sa maging brown. Pagkatapos ilalagay na ho natin arin taba at medyo halo-haloin lang ho natin ang kaunti at isusunod naman ho natin arin talong. Maglalagay nga ho pala tayo dyan ng sangkap na pampalasa ng toyo, umami, paminta, tapos haluhaluin lang ho natin at dudurug-durugin lang ho natin yung talong para ho yung lasa ay dumikit sa talong. Atin muna nga ho palang titikman dahil nagkulang nga ho pala sa lasa ay mag-aad nga ho pala ako ng kaunting toyo. Tansyahan na nga rin ho palang paglalagay ko dyan ng pampalasa. Kayo na nga ho palang bahala sa lasa ng inyong niluluto. Makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho, luto na yung ating adobong talong. Habang hinahango ko nga ho pala ri, abay amoy palang nakakagutom na. Tara mga kalingit, kain ho tayo din Abay ano pa ho ang iniintay nyo dyan? Kumuha na ho kayo ng kanin na bahaw at masarap ho aring adobong talong di Mas gusto ko nga ho pala sana kung bahaw kaso nga lang hoy wala kami bahaw din Kaya ari nga ho pala mainit. Abay habang sinusubo ko nga ho pala napapaso nga ho pala ako di yan. Kainama na. Shout out nga ho pala kay Roderick Asuela. Kung gusto pa ho nyo magpa-shout out ay mag-comment lang ho kayo. Siya hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panunood. Bukas ho ulit. Bye-bye!